Ganito guys, magbaklas ng tawag nun, yung flush ng toilet. So, pag sira na yung flush ng toilet nyo, gaya nito, wala na siyang hose papunta dito kasi kinondemn na since nga nagli-leak. So, yun. Tinanggal namin yun kasi nagli-leak siya and na-notice namin na mataas yung bill namin sa tubig. Pumalo ng 800 from 150, pumalo siya ng 800. So without us knowing na yung dito pala, kung makita nyo dito sa loob, nagli-leak na pala itong flush niya. Nagtutuloy-tuloy yung pag-re-release niya ng tubig dito. So hindi mo siya mamamalayan kasi sobrang sobrang subtle lang nung flow ng tubig na hindi mo maririnig na
Nag-overflow pala.
nag-overflow na pala siya. So dito kasi yung daanan ng tubig, ito yung daanan ng tubig. And nag-overflow siya dito na part kasi parang na-loose na yung parang ang tawag doon, yung parang switch niya dito. Tinanggal ko na yun actually. So ito na lang yung tatanggalin ko para palitan natin ng bago, buong set na. So may nabibili naman ito sa Shopee na worth 200, 100 plus.
200.
So kaya papakita na lang natin kung paano tanggalin to kasi mahirap din. Yung dito naman kasi sa isa, madali lang kasi lock lang din dito eh. So ganito lang siya tanggalin. Tanggalin natin tong cover una, tapos eto, hindi siya natatanggal, no? So eto, pag natanggal na natin yung dalawang screw dito, dalawang screw, ito yung dalawang screw. Yan. So dito lang to nakalagay. So yan lang yung tatanggalin natin from the bottom. Dito tayo tatanggal sa likod, sa ilalim. So pag natanggal na natin yung dalawang yan, pwede na nating buhatin itong buong <clears throat> ito. So ganun yung magiging itsura niya. Mayroon lang siyang rubber sa ilalim na nagko-connect dito sa parang malaking tubo na to. So itong installation na to, ito yung mababaklas natin since ito yung parang part siya nung
Parang siya yung lock.
lock or part siya nung flush mismo. Flush system. Meron lang siyang ganito, rubber na nakadikit dyan para hindi siya tumulo. So yun din yung minsan cause ng matataas na kuryente, <laughs> bill ng tubig kasi hindi natin napapansin na nagli-leak ito. Kasi pag hindi siya maganda pagka-install, hindi siya na-install ng maayos, may mga leak ito, di mo mapapansin kasi nasa likod, ganyan.
So, hindi mo talaga siya mapapansin kasi mahina lang naman. Pero since na overnight siyang tumutulo, 24/7, lalaki talaga yung bill mo sa tubig. So, yan. So, yan. Natanggal na natin. So, ito gagawin natin. Tatabi na lang natin dito. Para bibili tayo ng bago. But until then, dito muna siya. Oh. Yan. So, ito na yung pinaka flush system niya. Hindi ko alam, ang dami pa niyang hocus-pocus. Pero kung tutuus.
Pero parang plug and play lang siya.
Oo.
Pagkakabit.
Ganito kasi yung nangyayari. Pag pinlash natin, ito kasi yung flush. Ayan. So, since may tubig ito dito, mabigat. Kaya pag pina-flush natin, makakaramdam tayo ng parang pressure. So, ang nagpe-prevent lang sa kanya para mag-release ng tubig actually ay ito. Yan, yung mechanism na yan. So, minsan kasi nababarahan niya, nalalagyan ng dumi. Kaya nagkakaroon siya ng leakage kasi meron siyang parang goma dito. Yung goma sa mga tumbler. So, pag bumaba siyang ganyan, so since may pressure ng tubig dito kasi puno to ng tubig, parang matutulak siya pababa. So, maglalak siya. Walang tatagas na tubig.
May taong bumibili.
So, yan. So, yan yung ano niya. Papalitan natin itong buong ano kasi hindi natin alam kung may napabibili na yung dito sa switch. So, yun guys. Thank you.